Hello guys, ito nagpapakulo po ako ng itlog. Ulam namin, ako, ang anak ko tsaka si Luna. Tapos, ito po, ano, ayun, nagpaprito ako sa aso ko, mga tuta na po yan. Ma, maano pa kaya pinapalamig ko pa. Ulam namin. Ito po ako ng tilapia at pag-aadobo ako ng ito po, binabad ko ng manok. Lulutuin ko po. Na marinate ko na po. Igigisa ko na lang. Ito po, magpiprito na ako ng tilapia. Ayan. Tapos, ito po yung adobo ko. Ayan, kumukulo-kulo na. Ito, pinapalamig ko naman po yung pagkain ng ano, ng tuta ko. Pinapalamig ko po yan. Yung kumukulo na po. Ang adobo. Kumukulo na yung ano, niluluto ko. Pag konti na po yung sabaw niya, luto na po. Ito naman yung pritong tilapia. Kumukulo na. Ayan, malapit na. Konting ano na lang po. May sabaw-sabaw po sa konti. Pag ano na, medyo konti na, ayan, okay na po.
Sa lahat ng mga viewers dyan, shoutout po kay Mami Roberna, kay Nelly Abante Vlog, Candy Lafemis Vlog, shoutout kay Team Tipaklong, Ems Everything, Kuya Juanito, Lolita Dulay, Ian Sam, Juday, Kid Lagata, Gigalupe, Marlene Montero, Puerta Naman, Betty Apinan. Shoutout kay Aka Undo, kay Sis Cecil Gichua, Desa Desa, Marcela Pelaez, M D Suhag, shoutout po, at saka kay Ate Ruth Milan, kay Dimpa sa Colmex Kulit, saka kay Nanay Elizabeth Manueva, shoutout po. Saka sa bebe ko, shoutout. At saka kay Rahid Kiao, shoutout po. At saka kay Ate Judy Seneco, shoutout po sa kanilang lahat. At sa lahat mga viewers po dyan, thank you for watching. Ito po, nagluluto ako ng ano, pagkain ng aso, pusa, tuta. Ang kumukulo na po. Ito naman yung sa pusa. <clears throat> Ito, naprito ko na po. Kay Muningning. Ito yung kanin nila mamaya. Ito po yung bawang sibuyas. Ayan po yung lulutuin. Bawang itlog. Lagay ko na, lalagay ko na po yung bawang. Gising na naman po yung mga tuta, naamoy na yung pagkain nila. Bawang sibuyas, nangangamoy na, masarap na.
Po, hinahalo-halo ko na yung adobo. Yung pagkain ng pusa. Binigyan ko na ayan kasi nagmiyaw-miyaw-miyaw na. Naamoy niya na po yung ulam niya. Ito naman po kay ano, kay kay Wendra tsaka kay Luna. Ano sa aso yung itlog mamaya. Ano po, kumukulo-kulo-kulo na. Yan po yung isang kawali na yun sa aso at pusa po yan sa tuta. Kasi sabaw-sabaw po. Hello guys, good morning. Ito yung mga tuta oh.
Naliligo.
Naliligo. Ito po oh. Asan yun doon?
Isda lang.
Oh, sige.
Ando eh.
Ito po oh.
Kamay na lang ni Arnel.
Ayan, kamay lang ni ano.
Oh, pinapaliguan ng tatay.
Pinapaligo.
Nagagalaw.
Ayan, pinapaliguan po yung tuta. Mm. Mm. Ito po. Ay, nakalabas na!
Yan mo na.
Lalabas na yung isa, oh.
Nakalabas na doon si nanay oh.
Yan mo na.
Wag, wag, wag. Ay! <laughs> Nakapumunta.
Oh, dami oh.
Mm.
Ang tayo niya, puro bulate.
Ha?
Puro bulate ang tayo.
Bro.
Ayaw na magpa... Kuwan, ayaw na magpasuso.
Kasi siguro masakit na yung
Ayaw na magpasuso yung nanay oh.
Paano paglagay nito, Nay?
parang shampoo lang. Hindi, ano. Dapat mayroon ka rin isang malalaki yung dala.
Buhusan to. Dito.
Diyan kayo, diyan.
Ibabad mo dyan.
Hindi.
Wala din, mag-ano din niya
Asa isa?
Kailangan
pagbabad mo.
Akala ko anim yan.
direkta na dyan.
Kinuha na ni nanay.
Ah. Hmm, lumabas na naman.
Uy!
Ano yan, lagyan kita, bigyan kita ng planggana.
Oh, bi oh, bigyan mo planggana, nay. Wala na, lumabas na yung mga aso, yung mga...
Yan mo lang. Damputin ko yan.
Mm.
Andun nakatambay sa likod.
Makulit talaga yun eh, oh.
Kinuha niya doon yung aso.
Ay, dinidilaan mo. Ay, ka nga rito.
Dito! Dito! Brownie! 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 Ayaw na magpasuso ng nanay kaya sumusunod.
Mm, ayaw magpasuso. Itong, baka kalmutin ka ng pusa. Mm, baka kalmutin ka niya, no? Matapang to eh. Oh, ming. Oh.
Ala.
Mm, mm.
Ala. Ala. Oh, ang dami oh.
Dami.
Baba daw, sabi ni nanay.
Yan eh.
Patay yan, ano? Patay ang kanya.
Mm, mm.
Tayo.
Sa may tiyan.
Yan pala muna. Oh!
Doon sa may tiyan niya.
Ando na.
Doon, oh. Oh, ayun na, lumayas na. Yung ano, yung aso.
Ay, taga saan kayo dyan?
Asagasaan kayong dalawa dyan mag-ina. Ayaw niya na magpadede. Mm. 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 Ayaw na niya. Ayaw niya na padedein yung anak.
Dami, dami. Sa dibdib, oh.
Mm.
Dami nga. Panligo lang namin ito, di ba?
Oo.
Mm.
Mas lalong dumami. Oh.
Ayan, oh.
Oh.
Kasi yung nanay, mm, nangangayayat talaga yan.
Yung mga nayaya talaga niya pag medyo magkakaroon.
Pag ano,
Kaya dami. Ayun.
nanahimik na yan. Oh, tap, <laughs> nanahimik na siya. Oh. Asan na si nanay? Ayan na. Ay, ay, bro, pakikuha nga po. Kawawa naman si nanay. <laughs> Ayun na. Kawawa si nanay. Mm. Mamadulas eh.
Yami si nanay.
Tulong-tulong kami. Mm.
Yami si nanay.
Ah, dyan, dyan na lang bro. Ilagay mo yung ano. Mm. Makulit talaga tong isa. Mm.
Hmm, yan, pasok na.
Diyan ka, pasok ka. Ayan. <laughs>
Papakawan mo pa, para matagal maalis.
Mm, ayan si nanay. Oh, yan si Judy Sineco. Ayan, shoutout po kay, ayan, kay nanay si Judy Sineco. Ayan. Mm, ayan, kanya po yung ano na yan, oh. Mm. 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 Ayan yung nanay. Shh. Mm. Mm. Shout out everyone.
Hmm?
<laughs>
Hmm.
Ay, pabayaan mo na muna patayin mo tapos.
Balik. Yeah, sige.
Mamaya na siya banda.
Pwede na ninyo para makasuso.
Mm. Mm. Nay, dinidilaan niya, okay lang?
Oo, madidikakaw lang naman yan.
Oo. Mm, ayan po. Mm. Yan, tulong-tulong po kami dito na ano, alagaan yung mga tuta. Ayan. Mm, ayan si nanay.
Two, zero.
Ah, two zero, ayun. Oh. Ayun, isa, ayun na, kunin mo na yan. <laughs>
Pakawalan mo na pag nalagyan ng ano.
Oh, ang dami oh. Labasan oh.
Mm.
Madidikakaw.
Basan talaga yan.
Mm.
Labasan yan. Ubos yan.
Tapos ibilad kaya doon, no? Nay, ibilad doon? Nay, ibilad doon sa araw?
Yung sa'yo na, wala na ng ano, wala nang pulgas.
Meron pa, pero tinatanggalan ng anak. Ang dami naman tayo ngayon, bulati.
Mm.
Hmm.
Pag pinurga yan,
Ano nila ng
Mm.
mabilis lumaki pag pinurga.
Mm.
pag nandito ano Bigyan ng pagkain.
Yan.
Lamig daw.
Mm-mm.
Hindi naman ano yan, lason lang.
Lagyan po ng gamot kasi may kuto po sila, may purgas, kaya yan. Mm-mm.
Hindi naman lason yan.
Paliguan yung lima na lang po sila kasi kinuha na po yung isa. Bali, anim yan eh, lima na lang po. Ayan. Ah, pinaliguan po, ayan, may shampoo sila na para sa kuto kasi ang dami kuto nila. Tapos itong nanay, ayan, pinapaliguan din po. Ayan. Ayan. <laughs> Giniginaw-ginaw na sila. Mm. Para mamatay po yung mga kuto nila. Oh. Mm. Shoutout po kay at Mami Roberna, kay Porta Naman, Sis Betty Atina, Nelly Abante Vlog, Candy Lapa Mix Vlog, Lolita Dulay, Kiam, Sam Casinillo, Juday, Lolita Dulay, Jean Plagata, shoutout po. Annalisa Ibonia, June Ibonia, shoutout Giga Lope, Merlin Montero, shoutout po. Ayan. Naligo na po sila. Kalingap Undo, shoutout po. And Cecil Di Chua, Marcela Pelaez, Desa Desa, M D Chuhag, shoutout po. Aga po silang naligo. Mm, kasi yung nanay, may kuto kaya nahawaan ng mga anak. Mm. Shoutout po kay uh, Ate Rowena Mohana. Shoutout din kay Ate Judy Sineco. Mm. Shoutout po kay Janet Galvan Salazar, kay Amiga. Mm, Jan Estodivan, shoutout po sa'yo. Yan, pinapaliguan po. Lagyan ng shampoo. Hello guys, pupunta kayong tatlong aso kasi mamaya kukunin na yung dalawa. Bali mag-isa na lang po yung aso dito, yung tuta. Hello! Mm, ayan o. Oh. Yung dalawa na yan. Ito matitira, ayan. Ay, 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 ay. Mm, yung dalawa na yan. Oh. Ito ang makulit, oh. Mm. Mm. Mami, miss ko kayo. Mami, miss ko kayo. Mm. Mm.
Shh! Hello! Tatatlo na lang sila mamaya. Isa na lang po yan. Kukunin na yung dalawa eh. Mm. Mm. Chu, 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 chu. Mm. Churarararat, churarararat. Chut! Shh! Hello! Hi! Ano naman yan, Muning? Mm, sinundan na naman ako ng aking muning-muning. Oh. Mm, bakit? Anong problema mo, Muning? Ha? Mm. Sinundan mo ako dito. Mm? Chararararan. Hello, hello. Chu, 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 chu. Gusto din ni Muning na may kalaro eh. Mm, mm. Gusto mo din may kalaro? Mm? Mm. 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 Mm.
Ayan na, malalaki na po sila kasi kukunin po, inihingi po nila sa akin. Hindi ko naman po kaya silang alagaan na marami. Anim po yan. Nakuha na po yung tatlo. So, itong dalawa kukunin din. So, itong isa yan na lang ang maiiwan. Ayan. <laughs> Gusto nilang lumabas. Di umuulan, di tayo pwede lumabas. Hindi tayo pwede lumabas. Shoutout po sa mga viewers. Ayan. Shoutout po kay Mami Roberna, kay Cecil Di Chua, Kalingap Undo, Desa Desa, Marcela Pelais, M D Shuhag, Lolita Dulay, Jean Plagata, Juday, Kiam Sam Casinello, G. Galupe, Merly Montero, Mean Montero, Portanaman, Betty Atinan, shout out. Kay Ate Judy Sineco, kay Ate Pe Velasco, Ate Doldo Mondon, Ate, Ate Inday P B, ayan, shout out po. Team Marite, shout out, Ate Gracia, Pe Salazar, Ate Mindalakso, Ate Pe Velasco, ayan, shout out po sa inyo. Kay Sis Janice Tardiban, Irene D B, Ka-Vibes one four three, kay Ate Marcela Montero, George Tuyay.
S Beats exclusive.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Sila yung tao na laging maaasahan at palagi lang nandyan kapag ikay nahihirapan. Ng pagtulong nila ay wala ring sinisino. Ang hangarin nila ay magpasaya ng mga tao. Ganyan sila kung magmahal ng kababayan. Ayaw nilang makitang may taong nahihirapan. Yung mga katulad nyo ang dapat tinutularan. May malasakit at hindi kayo pababayaan. Salamat sa lahat, Ate Merly, Ate Laura.
Dahil binigyan nyo sila ng pag-asa, kahit kailanman di naghangad ng kapalit. Nakita yon ni Lord, siya na bahalang magbalik. Hiling naming lahat, sana di kayo magbago. Tuloy nyo lang pagtulong sa gipit ng mga tao. Mundo nilang madilim, kayo ang nagpaliwanag at kayo din dahilan kaya sila ay napanatag.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Kayo ang ginawang instrumento ng itaas, mga nanghihinang loob nila kayo nagpalakas. Maraming humahanga sa pinapakita nyo. Ayan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Sana di kayo magsawa na sila itulungan. Mga lola at lolo at mga kabataan, nakatingin lang si ama at laging gumagabay. Tutulungan din kayo makarating sa tagumpay. At maraming malungkot na tao ang napangiti, at kayo din nag-alis ng kanilang pighati. Mga buhay nila, kayo ang nagpakulay. Kayo din ang dahilan kung ba't sila naging matibay. Salamat dahil may katulad nyo. Isa kayo sa mga vlogger na iniidolo. Malalambot ang puso at mabilis maawa, at nagbibigay palagi sila sa atin ng biyaya.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.